Maling gawain ng napakaraming content creator ngayon. So, sobrang dami ko na po talagang nakikita na ganitong klaseng content, mga Lodi, no? So, ito po is mali. Kagabi nga lang po, mga Lodi, no, meron po nag-reach out sa atin, no, nagpapatulong kung paano maaayos yung kanyang page kasi nga po, na-demonetize siya at meron po siyang almost one thousand dollars earnings. Imagine, ang laki, mga Lodi, no? Pero sad to say, no, maaaring hindi niya na po makuha yung kanyang earnings. Bakit? Ano ba yung ginagawa niya? So, mga Lodi nga, kumukuha siya ng video ng iba. Tapos, tinatapal niya lang yung mukha niya doon sa video, mga Lodi, at yun na yung kanyang ina-upload sa kanyang page. So, mali po yun, mga Lodi, no? Ah, ang ina-allowed po ni Facebook is reaction video. Kapag ka po ang ginawa nyo, kumuha kayo ng video ng iba, tinapal nyo lang yung mukha nyo dyan, mga Lodi, no? Hindi po tama yon. Maaaring sa una, makakalusot yan, pero hindi magtatagal. Ayun nga, mga Lodi, no? Sobrang dami na pong nagre-reach out sa atin na ganyan ang naging issue. Kaya kung ikaw, ginagawa mo ito ngayon, pinapaalalahanan na kita, no? Kung maaari na uh, nakakalusot ka ngayon, no? Hindi magtatagal yan. Trust me. Trust me. Maniwala kayo sa akin, mga Lodi, hindi magtatagal yan. At maaari rin kayong ma-demonetize. Napakalinaw naman po nakasulat sa policy ni Meta, no? Kapag ka tayo ay kukuha or gagamit ng video ng iba, dapat may added value tayo. Okay? Kung wala kang added value, tinapal mo lang yung mukha mo doon, ay yari ka. Okay? Kaya habang mas maaga pa lang, ayusin mo na, baguhin mo na yung strategy mo dahil masasayang lang talaga ang effort mo. No? Uh, baka mamaya umasa ka na, ayan, katulad ng nung nangyari doon sa isang nagtanong sa atin, imagine, almost one thousand dollars. Maaaring hindi niya na makuha yon. Inasahan niya na yon, mga Lodi, no? No, wag mo nang hintayin na sa iyo pa ito mangyari. Kung gusto nyong gumawa ng reaction video, mag-react talaga kayo. No, yung tipong ang makukuha or ang makakakuha ng atensyon is yung reaction nyo, no? Dapat yun po ang makakuha ng atensyon sa inyong viewers. Yung reaction nyo, yung pagre-react nyo sa video. Hindi po yung wala tayong ginagawa sa video, nakatapal lamang po yung ating muka, mga Lodi, no? Ang ano kasi, ang problema kasi dyan, mga Lodi, no, ang laging inihahalong tulad ng iba, ay bakit si ganito, bakit si ganyan, no? Ayun. Diba? To see is to believe. Naniwala sila sa ganun, ay bakit si ganito, bakit si ganyan. Ngayon, sila yung demonetize, mga Lodi, no? Eh di, Anong sinasabi nila ngayon? Oo nga. Oo nga, dapat pala hindi ko na ginawa. So, ayan, again, pinapaalalahanan ko lamang po kayo mga Lodi, no? Pag-aralan natin gumawa ng maayos na content, hindi yung basta-basta ganun lang mga Lodi, no? Dahil masasayang lang effort nyo. Mas maganda nga para mas sigurado tayo, mas aralin nyo gumawa ng sarili nyong content. Mga Lodi, para sigurado kayo, sigurado kayo na malayo kayo sa problema. Okay? So, wag mong kalimutang i-share ang video na to para mas maraming mag- maging aware na kapwa natin content creator. Okay?